D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Huwag niyong pintasan ang pamilya ng taong umampon sa akin! Mahirap nga po sila, pero hindi sila nagsisigawan at nag-aaway. Hindi nga lagi masarap ang kanilang pagkain, pero masaya sila. Yun po ang alam kong pamilya. Hindi lang bagong damit at sapatos ang kailangan ng tulad kong bata. Isang nagmamahal ang pamilya ang hanap ko!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang Nagmamahalang Pamilya ang Hanap Ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Huwag mo nang bilugin ang ulo ko. At sa inyo, sabihin mo siguro na ipatalo mo sa kasino yung pagpasweldo natin sa mga tao.
Ang hirap sa'yo, Divina! Puro ka bintang, puro ka hinala!
Dahil may mga pruweba sa mga nakaraan. Sugapa ka naman talaga sa sugal, hindi ba?
Hindi ko isusugal ang perang yon dahil hindi natin solong pag-aari yon.
Yun na nga eh. Hindi lang tayo may-ari ng perang yon. May kasosyo tayo sa negosyo. Ano na lang ang sasabihin ni Mister Lim na nawawala yung one point three million pesos sa payroll money para sa mga tauhan natin?
Bit-bit ko ang atasi case na yon nang sumakay ako ng taxi!
Ay, nako! Puro ka alibay! Puro ka palusot! Kung hindi mo yun naipatalo sa sugal, siguro pinambili mo ng bahay ng kabit mo!
Magtigil ka! Wala akong kabit!
Ay, nako! Bahala ka sa buhay mo! Gawan mo ng paraan yan. Pag hindi ka nakagawa ng paraan, makikipaghiwalay na talaga ako sa'yo. Wala nang dahilan para patuloy pa tayo magsama. Ngayon dumidispalko ka na ng malaking halaga dahil dyan sa bisyo mo! Ay, hindi ba naman talaga totoo yung sinasabi ko?
Ay, nako.
Puro ka hinala!
Nag-aaway na naman ang mga amo ko.
Ka pa dyan? Ano? Anong bintang?
At tulad ng dati sa bisyo at sugal nag-uugat ang kanilang
Wala.
Mabuti pa nga maghiwalay na lang tayo!
pagtatalo. Sus, Mariosep.
Total, wala ka naman talaga kwentang babae! Pabaya kang ina!
Ay, diyan ka magaling!
Oh, Diyos ko.
Oh!
Ikaw na nga itong may kasalanan. Ngayon, ibabalik mo sa akin yung sisi.
Mariosep.
Ito!
Ikaw ang walang kwentang asawa.
Ay, nako, batuhan sila ng batuhan na sisi.
Tumigil ka!
Pero ang totoo, pareho naman silang may
Tumigil ka na!
Yan!
pagkukulang.
Helen, natatandaan ko kung saang subdivision nagpahatid ang lalaking yun na nakaiwan dito sa taxi ng attache case na yan. Kaya isosoli natin.
Ganyan din ang gusto kong mangyari, Romy. Ayokong angkinin ang hindi naman sa atin.
Oh, Marlon, okay ka lang ba dyan sa likod?
Saan po ba tayo pupunta, Papa Romy?
May pasaherong nakaiwan ng malaking halaga ng pera dito sa taxi kagabi. Isosoli natin.
Kanina pa kita napapansin, Marlon. Parang ninenervyos ka. Dati naman masayang-masaya ka kapag namamasyal tayo, di ba?
D- da- dapat po, nagpaiwan na lang ako sa bahay.
Huh?
Dapat nanood na lang ako ng T V.
Hindi bale, sandali lang naman tayo eh. Kapag naisoli natin ang pera sa may-ari, kakain muna tayo sa paborito mong kainan sa mall, tapos uwi kagad tayo. Oh, eh bakit parang pinagmamasdan mong dinaraan na natin?
Nagtataka ka ba? Kasi may natatanaw kang malawak na dagat. <laughs> Ito yung dating tinatawag na coastal road. Kaya ayan o, natatanaw mo yung Manila Bay.
Kung gusto mo, matulog ka na lang muna dyan sa likuran. Sandali lang tayo. Matulog ka at nang hindi ka mainip.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mabuti na lang na-imbento itong Pride Powder. Bagay dito sa washing machine. Pinadali nito ang paglalaba. Eh, kung sa bagay, hindi naman talaga dumudumi ang mga damit ng mga amo ko. Lagi naman silang nasa aircon eh. Hindi masyadong pinagpapawisan. Kaya ilang minuto lang dito sa washing machine, pag may Pride Powder, ayos na. Ah, aba, may nagdo-doorbell. Teka. Sandali!
Ah, ako na ho ang magbubukas ng gate, Aling Poleng.
Ah, nako.
Bumalik na ho kayo sa ginagawa niyo.
Gising na ho pala kayo, Sir Arsenio. Eh, sige po, kayo po ang bahala. Babalik na lang po ako sa kusina. Sige po.
Sino kaya itong nagdo-doorbell?
Magandang umaga ho, sir.
Ah, magandang umaga rin.
Kayo ho yung pasahero ko kagabi, hindi ho ba?
Ah, oo nga. Ikaw yung driver ng taxi na nasakyan ko kagabi.
Itatanong ko sana kung kayong...
Ang nakaiwan ng attache case na may lamang pera? Yung bang ibig mo sabihin?
Kung ganon, kayo nga ho. Alam nyo agad kahit hindi ko pa tapos sabihin. Bumalik ho ako para isauli sa inyong pera nyo, sir.
Naku, salamat. Alam mo bang pinag-awayan namin ng husto ng asawa kong perang yon?
Salamat at isang may mabuting kalooban na nakakuha. Eh, kung nagkataong ibang taxi driver, baka hindi na isoli yun.
Eh, nakakatukso nga po, sir. Pero hindi ho kaya ng konsensya namin mag-asawa na angkinin ang hindi naman sa amin. Halika kayo. Nasa taxi po ang inyong attache case.
Salamat talaga, ha? Eh, hindi ko na inaasahang may babalik pa ang perang yon. Hulog ko ng langit.
Marlon? Uy, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit parang natatakot ka? O, bakit pasilip-silip ka pa dyan sa bintana nitong taxi?
Ayun si Papa Romy. Kausap si... Anong gagawin ko? Mukhang papunta sila rito.
Oo, ayan ang Papa Romy mo. Kasama na yung may-ari siguro ng attache case na isusoli natin.
Ay, kahit pa paano, bibigyan kita ng konting pabuya. Huwag mo sanang tatanggihan, ha?
Kahit po huwag niyo na akong bigyan, sir.
Ay, hindi. Napakabait mo eh.
Ayun, ayun na sila.
Bibigyan kita.
Kailangan tumakbo ko.
Ha? Ba- Mar- Marlon! Hoy! Marlon!
Teka, ang batang lumabas sa taxi mo at tumakbo.
Marlon!
Teka, kilala ko siya.
Kilala niyo ang ampo namin, sir?
Oo, kilala ko siya. Siya ang anak namin. Marlon! Marlon, hintay! Huwag kang tumakbo, anak! Hindi kami galit sa'yo!
Ayoko na sa inyo!
Marlon!
Ayoko na bumalik sa inyo!
Marlon!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat. At hindi napuruhan si Marlon sa bundol ng kotse.
Oo nga ho. Mabuti nakapagpreno agad yung driver ng kotse.
Pero isi-C T scan pa rin daw ang ulo ng anak ko. Gustong makasiguro ng mga doktor. A- ano ang pangalan mo?
Helen ho.
Ako naman si Divina. Asawa ko nung nakaiwan ng attache case sa taxi ng asawa mo.
Ang pagkakataon nga naman, ang asawa mo ang pumulot sa anak namin sa kalye. Tapos, asawa mo pa rin ang nakapulot sa perang naiwan ng mister ko. Hulog kayo sa amin ng langit.
Mayaman ho palang magulang ni Marlon. Bakit ho siya naging street child at punas kotse?
Ewan ko ba sa batang yan. Bigla na lang nawala at kung saan-saan na kami naghanap. Pero hindi namin alam na napadpad na pala siya sa Maynila.
Tapos nung hindi niyo siya makita, tumigil na kayo sa paghanap.
Anong gagawin namin? Iniisip namin baka nadukot, baka kinidnap. Naisip namin baka nakuha ng sindikatong nandudukot daw ng mga bata at pinagbibili ang mga internal organ. Hindi namin alam. Kaya masakit man, hindi na kami umasa makikita pa namin siya.
Kaya ho pala no, napansin naming mag-asawa, habang nagbibiyahe kami papunta dito, parang balisa siya dong nakaupo doon sa likuran ng taxi. Yung pala, parang natatandaan niya yung mga lugar na dinadaanan namin.
Nakakalungkot. Parang ayaw na talagang umuwi sa amin ang anak ko.
Ah, muli, nagpapasalamat ako sa iyo, Romy. Salamat dun sa perang isinoli mo, ha? At salamat din sa pag-aalaga niyo mag-asawa sa aming anak na si Marlon.
Sinadya niyang magsinungaling sa amin para hindi namin malamang galing pala siya sa mayamang pamilya, Sir Arsenio. Sabi niya, Marlon Reyes daw ang buo niyang pangalan. Eh, Buen Camino naman palang apelyido niyo.
Ah, matalino ang anak kong yan eh. Ah, siya nga pala, eto, kunin mo.
Ano, ano yan?
Kunin mo ito. twenty-five mil lang yan. Bale, pabuya ko sa ginawa mong pagbabalik sa payroll money ng aming kumpanya.
Eh, kahit po wala na ito, sir, okay lang po.
Eh, hindi, kunin mo. Pagpasensya mo na lang, ha? Alam ko maliit yan kumpara sa laki ng perang isinoli mo. Kahit papaano makakatulong yan sa inyong pangangailangan. Ah, siya nga pala, gusto niyo bang makita si Marlon bago kayo bumiyahe pabalik sa Maynila?
Eh, eh, gusto ko pa sana, sir. Kaso, baka mapaiyak lang ako eh. Minahal ko na rin kasi ang anak ninyo. Pa- pagsabi na lang ho sa kanya, uuwi na kami ng kanyang Mama Helen.
Romy, dapat hindi mo na lang napulot yung perang yun. Tuloy naging daan pa para makita ng kanyang mga magulang si Marlon.
Helen, anak nila si Marlon. Isipin mo rin ang lungkot na naranasan nila sa buong panahong wala sa piling nilang kanilang anak.
Ayaw na ni Marlon sa kanila. Nagtago na nga siya, di ba? Tumakbo siya nung makita niyang papalapit sa taxi yung daddy niya. So, ibig sabihin, hindi sila naging mabuting magulang.
Eh, pero may karapatan pa rin sila sa kanilang anak.
Iniisip ko si Jeric.
A- ano si Jeric?
Pagdating nun sa bahay galing sa school mamaya, hahanapin nun si Marlon. Mahal na ng anak natin ang batang yun. Kapatid ng turing niya. Madalas may dala siyang pasalubong para doon pag umuwi galing sa school. Pakiramdam ko, binubuhay ni Jeric ang bunso niyang kapatid kay Marlon.
Ipaliwanag na lang natin sa kanya ang nangyari.
Bali dalawang beses siya nasaktan. Una sa pagkawala ni J R. Tapos ngayon naman, sa pagkawala ng batang itinuring niya ng tunay na kapatid.
Mapanuto na kaya ang buhay ni Marlon ngayong napabalik na siya sa kanyang tunay na mga magulang? At si Jeric, papaano niya tatanggapin ang pagkawala ng batang itinuring na niya bilang bunsong kapatid? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo po naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Olive Madridejos, Rosana Villegas, Susan Robles, Chester John Singyan, Phil Cruz, Dante Castro, at si Vilma Borromeo sa papel na Marlon. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapalabik na kabanata ng kasaysayang ito. Isang nagmamahalang pamilya ang hanap ko. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.